May nag-send lang sa akin ng video na to for reaction. It's about yung anak na nakipag-S E X sa teacher niya para sa grades. Kasi nga daw, gusto ng nanay niya na maging valedictorian siya. Let's watch this.
Ikaw, ang mga... Ano ba pinagsasabi niyo?
Ginawa kayo! Ayaw namin to!
Ano, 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 ano? Hindi ko alam ang sinasabi mo! Ano hindi mo alam? Ang mga... Ang mga... Ang
Makasalanan niyo rin naman eh!
Ano? Kinakahiya kita! Kinakahiya!
Tama na!
Kayo! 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 Ano ba yun? Magulang na ako ano?
Ginawa kayo!
Anong tama na? Anong tama na? Anong kinabukasan meron ka ngayon? Kinakahiya kita! Ikaw! Ang bako mo! Ikaw ang ego mo!
Grabe.
Ha? Kayo ano?
Ma!
Ha?
Tama na kasalanan niyo naman eh!
Idinimanda ko kayo!
Ma!
Kukulong yan! Ang bata sa teacher na yan!
Ma!
Ano tigilan mo ako?
Ma!
Ano ba yan?
Sabay na!
Pero sinira nila yung buhay ng anak natin!
Ma! Ma, kasalanan niyo!
Ano kasalanan ko? Lahat ginawa ko para sa'yo! Ano?
Pinipressure niyo ako! Ang taas!
Ano?
Ang taas ng gusto niyo! Parating ko, gusto niyo maging valedictorian! Hindi ko makaya!
Ano gusto mong gawin namin sa'yo? Ha?
Papasensya na hindi ko kaya yung gusto niyo!
Kasalanan ko ba yun? Ha?
Oh my God.
Lahat binigay ko sa'yo!
Ma, tama na, ma! Ma!
Ha?
Okay, no. I'm not sure kung legit ito or for the content lang. Pero definitely, ha? Definitely nangyayari ito sa totoong buhay. At ang masasabi ko dito, as a parent myself, is wala namang magulang na gustong ipahamak yung anak nila. At lahat tayo, ang hangad natin ay only the best for our kids, di ba? Kasi aminin nyo, no, na anumang accomplishments or achievements or even failures sa mga anak natin, ay atin din yan eh. Feeling natin, karga natin yan. Di ba? At dahil nga dyan, ang tendency ay nape-pressure natin yung mga anak natin to the point na nagiging burden na on their part. O, katulad na lang, oh, nangyari dito sa video. Mm. Pero sana lang, no, dito sa mga magulang ng bata, nagkaroon ng scandal with his teacher, eh sana lang hindi nila pinagsalitaan ng ganyan at sinaktan yung anak nila in public. Pwede naman kasi kausapin na lang nila yung anak nila dun sa bahay nila na sila-sila lang eh. Diba? O, tingnan nyo yung nangyari. Nakunan pa ng video at mas lalo lang kumalat. Kahihiyan nyo lalo yan. O, bilang magulang. O, dapat kasi, no, yung principal, yung dinikdik nyo, at yung teacher na involved, yung pinagsasampal at pinahiya nyo, hindi yung bata.
Ito namang teacher na to. Huh. Ginrab yung opportunity na matikman si Tutoy, no? Ma'am! Ma'am? Ma'am? Dapat ka ba tawagin ma'am? Ay, anyway, nakalimutan mo ata na teacher ka. Ha? Nakakadiri. Ikaw yung dapat na gumabay sa mga estudyante mo. Na dapat mas alam mo yung tama at mali. Ang tanda-tanda mo na, ma'am! Ha? You should have known better. Hindi yung ikaw pa ang numero unong nagtuturo ng kababuyan. Ha? Hindi ka dapat naging guro eh. Ay, nako. Pati ba naman mga schools ngayon eh hindi na safe? This is not acceptable. Alam nyo, ma'am, ha? Ma'am, hindi ka lang dapat matanggal sa school eh. Dapat, bukod sa i-revoke yung lisensya mo, eh, ipakulong ka din. Grabe ka. Grabe. Ikaw pa yung sisira sa kinabukasan ng bata.